Sino bang pinakamatutuwa sa pagmamahalan ng mga magkakapatid kundi ang mga magulang, di ba? Ang kaligayahan ng mga anak, pagmamahalan ng mga magulang. Ang kaligayahan ng ating mga magulang, pagmamahalan natin na magkakapatid. Lahat kayang tiisin ng magulang, lalo't higit ng isang ina. Kaya niyang iwan siya ng asawa niya, sumakabilang buhay o sumakabilang bahay. Ang hindi niya makakaya, yung thought na nag-aaway-away ang mga anak niya. Ang dami ko nang napuntahang mga matatanda na, basta lalo na mga nanay ha, on their deathbed. Unti-unti mawawala yung mga panalangin, yung mga hindi ganong importante. Hanggang sa huli, mawawala yung panalangin, sana gumaling pa ako. Pero ang hindi mawawalang panalangin, Panginoon, gabayan mo ang mga anak ko. Magkasundo sana ang mga anak. Kasi ang magulang, lalo't higit ang isang nanay, bakit siya natatakot mamatay? Kasi alam niyang walang ibang pinakamakapagmamahal sa anak niya, kundi siya lang. Swerte kung yung anak niya makakatagpo ng mabuting asawa o may bahay. Pero hindi mo kadugo yan eh. Kaya napakapalad ng ina at mamamatay siya ng payapa kung alam niya nagmamahal at nagmamalasakitan ang mga anak niya. Yan ang kaligayahan ng magulang na hindi mararamdaman kung walang anak na mag-a-adjust, magre-reach out, magbibigay. Sapagkat ang mga anak, ang mga magkakapatid, alam natin yan. Iba-iba yan. Kaya sigurado may away. Iba-iba ng pananaw. Pero maiiwasan ng maraming away. Kung mag-away man, madaling magkakabati. Kung ang pairalin nila, hindi ang kani-kanilang pananaw, kundi ang pananaw ng kanilang mga magulang, lalo't higit ang pananaw ng kanilang inay, sapagkat sa different mga pananaw na yan, simple lang ang pananaw ng isang inay. Iba-iba man kayo, mga anak ko kayo, magkakapatid kayo.